Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig sa tinubuang lupa?
Aling pag-ibig pa?
Wala na nga.
Wala! Ah! Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isahin talastasing pilit. Ang salita't buhay na libag at titik ng isang katauhan, ito'y namamasid. Banal na pag-ibig, pag ikaw ang nukal sa tapat ng puso ng sino't alinman. Ingbit taong gubat, maralita't mangmang, nagiging dakila at iginagalang. Pagpuring lubos ang nagiging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umaawit, tumula, kumakanta, sumulat. Kalakhan din nila'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inahandog ng pusong mahal sa bayang nagkupkop. Dugo, yaman, dunong, tiis at pagod.
Buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? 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 Anong itong sakdal ng laki ng hinahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal na pangyayari at ginuguluhan ng buhay ng iwi?
Ito'y inang bayan, ito'y inang bayang tinubuan, ito'y inang bayang tinubuan. Siya'y ina tangi ng kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay init sa lunong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggol ng simoy ng hangin nagbigay ng lunas. Sa inis na puso na sisinghap-singhap, sa balong malalim ng siphayot hirap.
Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunita'y mahal, mula sa masaya't gasong kasangulan, hanggang sa katawan ay mapasalibingan.
Ang mga kapanahunan ng aliw ang inaasang araw na darating ng pinakamatamawa ng mga alipin, liban pa ba sa bayang tatanghalin.
At ang balang kahoy at ang balang sanga, na parang niya't gubat na kaaya-aya, sukat ang makikita't sa alaala, ang ina't ang giliw lampas sa saya.
Tubig niyang malinaw sa anak ibulog, bukal sa batisang nagkalat sa bundok, malambot na huni ng matuling agos na nakakaaliw sa pusong may lungkot.
Sa kaba ng abang, mawalay sa bayan, gunita may laging sakbibi ng lumbay, walang alaala't inaasam-asam, kundi ang makitang lupang tinubuan. Pati nang magdusa't sampung kamatayan, waring masarap kung dahil sa bayan, at lalong maghirap, o himalang bagay, lalong pag-irog pa ang kanya'y alay.
Kung ang bayang ito'y nasa panganib at siyang dapat ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang, kapatid, isang tawag niya'y tatalikdang pilit.
Wakong bayan ng Katagalugan ay nilalapastanganan at niyuyurakan, katwiran, puri at kamahalan ng sama ng ilog ibang bayan. Ano?
Ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonifacio.